Yan, diretso ng karsada kaya, hindi ako pula dumaan.
Ayan, so tingnan natin si Sir. Si Sir ang mauna. Tapos susunod ako. Pag kaya ni Sir. Hanggang saan. Wag lang lumubog yung tambutso, no?
Ano si po lumubog, hindi po na mamamatay na eh.
Ay pag namatay po, delikado. Oops, oops, oops. Ay putik. Ay puta.
Dali.
So dito na lang kami, maligo na lang kami dyan, no? <laughs> Tinamaan na tayo ng dalawang ano, naglalaba doon. Ayan. So ito yung motor ni Sir, oh. Tuwang-tuwa sila eh, no? <laughs> Lumubog po. Dito na lang kami mag-camp. Dito kami magtanghalian. Ligo kami dyan sa sapa. Basa na lang din eh. Grabe basa na. Ayan oh, basang-basa na ako. Yung Umiray Dingalan natin na ano, abort na, abort. <laughs> Abort na yung Umiray. Umiray Dingalan. <laughs> Para tumumba si Sir eh. Para kung ako lumusong din, sigurado tumba din ako. <sighs> Hindi ba bigla-biglang nabaha dito kuya?
Ay, hindi ako eh.
So dito na kami mag-tent. Maliligo kami doon, no? Sa ilog.
Ano panligo?
Dito na kami kumain ng tanghalian. <laughs> Lumubog. Kasi nga akin, nilulusong ko dito para mahugasan. At gusto pa sana namin, ano, baybayin itong kalsada na to papuntang Umiray. Kung hanggang saan ang kaya namin abutin. Pero dito pa lang, lampas ng Masanga. Ito yung pangalawang river crossing galing Masanga, no? So, mission failed na kami dito. Yan, lusong natin yung motor natin dun sa baba, sa may tabing ilog. So, abort na yung ano natin. Yung mission natin to Umiray, abort na. Grabe talaga pala. Sobrang ano dito. Sobrang lalim ng ilog, hindi na kaya. Tumumba si Sir dyan eh. Kaya lusong ko lang doon sa may malilim, sa may ilog. Para mahugasan na rin natin yung motor. Oops. Baka tayo din ang tutumba dito. Oops. Ayan oh. Dito na kami mag-camp, dito kami magtanghalian. Diyan na lang sir na. Woo! Biglang biglang bumaha, ano? Win-win situation. Wala wala na lang din motor, susunod tayo mayari. Uy, hindi tayo makapag-stand. Chair, camping chair. Kasi may tayong camping table dito. So, yung tent siguro, doon kami magte-tent mamaya, doon kami magpalipas ng gabi sa mismong uh, beach ng Masanga. Hindi kami dito kasi baka umulan ng malakas sa taas, biglang bumaha, no? So dito lang kami magtatanghalian, tapos maliligo kami dyan mamaya, oh.
Ano ba po kami?
Hmm, ano yun, yun, inikot ko eh. Hmm. Kasi baka sumabog sa loob. Ano ba? Ay, hindi ko nga.